Kapag binabasa mo ang Bibliya, makikita mo ang napakaraming kwento kung paanong kumilos ang Diyos para sa kanyang bayan, na nagbibigay ng tagumpay matapos ang isa pang tagumpay sa mga hukbong tila mas malaki at mas makapangyarihan. Makikita mong ang Diyos ay kumilos sa isang kamangha-manghang paraan at naghatid ng nakagugulat na tagumpay. May takdang panahon kung kailan iniligtas ng Diyos ang kanyang bayan mula sa Ehipto, takdang panahon kung kailan nahati ang dagat, at takdang panahon kung kailan gumuho ang mga pader ng Jericho. Dapat kang umasa at maghintay ng may pananampalataya sa makapangyarihang kamay ng Diyos na kikilos sa mga paraang tila imposibleng mangyari at gagawing posible ang mga ito. Ang pinapakitunguhan natin ay ang espiritual na larangan, hindi ang pisikal o natural na kalagayan. Kaya kailangan mong alisin sa usapan ang lohistika. Kailangan mo ring alisin ang posibilidad. Kailangan mo ring alisin ang mga nakaraang karanasan. Sa halip, tayo'y kailangang pumasok sa espiritu. Ang Diyos ay may mga takdang panahon ng pagkilos, kung kailan siya mismo ang manghihimasok at gagawa ng mga dakilang himala. Hindi niya ito ginagawa agad-agad sa oras na gusto natin. Susubukin muna niya ang ating pananampalataya. Meron sa kasulatan na sinasabi, "Kumatok kayo at ito ay bubuksan sa inyo." Kailangan nating magpatuloy sa pagkatok, sa paghahanap, at patuloy sa paghingi. Sa tamang oras, bubuksan ang pintuan. Kaya't magpatuloy tayo sa pananampalataya, huwag tayong tumingin sa paligid o sa pisikal na kalagayan, sapagkat sasabihin ng pisikal na mundo na ito ay imposible. Ngunit tinawag tayo upang magpatuloy sa pananampalataya kahit hindi natin alam kung kailan darating ang tagumpay. Ang alam natin, ito'y tiyak na darating. Manatili sa espiritu taglay ang isang payak at batang pananampalataya.